Seven signs na yayaman ka sa hinaharap. Ang mga panaginip ay maaaring maging senyales ng iyong magandang kapalaran sa hinaharap. Mayroong mga panaginip na nagbibigay ng senyales sa kung ano ang magiging kapalaran natin sa ating hinaharap. May mga tao na yumayaman sa pagdating ng kanilang middle age sapagkat ito ang panahon kung kailan bumubuhos sa kanila ang swerte o ang tinatawag na windfall. Ito ay maaaring makita o maaaring ipahiwatig sa iyo sa pamamagitan ng iyong panaginip. Narito ang mga panaginip na nagpapahiwatig na yayaman ka sa future. Big fish. Kapag nakita mo sa panaginip mo ang malalaking goldfish at ito ay pupwedeng hinuhuli mo o nagkusa itong pumunta sa iyo, ito ay malaking senyales na ikaw ay magkakaroon ng magandang kapalaran. Karaniwan sa mga taong nakakakita ng ganito ay nagiging mayaman pagdating sa hinaharap. Isa itong senyales na mayroong magandang kapalaran na naghihintay sa kanila. Ang pagkakahuli o ang kusang paglapit ng mga goldfish sa kanila, ito ay senyales na mayroong mga taong magkukusang tutulong upang makamit nila ang kanilang pagyaman sa buhay. Maaaring magmula ito sa mga oportunidad o maging ang pagkakaroon ng panalo sa kanilang mga sugal na nilalaro. At ito ang magiging dahilan ng kanilang pagyaman. Bonfire. Kapag nakakita ka sa panaginip mo ng apoy at malaki ang apoy na ito, ito ay matinding senyales ng magandang kapalaran at ito ay magbibigay ng yaman sa iyo. Ang ibig sabihin ng bonfire ng apoy sa panaginip, ito ay senyales na ang iyong yaman ay magmumula sa negosyo. Maaaring mayroong mga pagkakataon na ikaw ay makakapagbukas ng anumang negosyo at dito magmumula ang pagyaman mo sa buhay. Ito ay dumodepende sa kung gaano kalaki ang apoy na makikita mo. Ganon din kalaki o ganon din karami ang yamang makakamit mo mula sa mga negosyong iyong itatayo o sa mga negosyong maaaring maialok sa iyo ng ibang tao. Maraming paraan ng pagyaman at maaaring makita ito at ipahiwatig sa iyo ng pagkakataon, kaya't huwag palalagpasin. Dreaming of water.
Maaaring makakita ka ng waterfall sa iyong panaginip o ang mga tubig na umaangat kagaya ng alon na umaangat o ang waterfall na umaagos o maging ang lake o ang lawa. Ito ay senyales din ng swerte o ng windfall sa buhay. Magdudulot yan ng yaman sa hinaharap. Mayroong mga tao na bigla na lang yumayaman kung kailan sila ay nagkakaedad na. Doon lumalabas ang kanilang mga swerte o ang kanilang mga windfall, kaya't doon po yumayaman kung kailan sila ay nasa middle age na. So nagre-retire sila ng mayaman at masagana. Ito po ay senyales na maaaring kayo ay magkaroon ng magandang kapalaran sa inyong middle age o sa mga edad na kung kailan ay malapit na kayong mag-retire. Ang mga ito ay napakahalagang senyales kaya't huwag palalagpasin ang lahat ng mga oportunidad na maaaring dumating sa inyo. Maging ang pagtaya sa sugal ay maaari din pagmulan ng yaman sa buhay. Red bats. Kapag nakakita ka sa panaginip mo ng mga maroon na paniki o mga mamula-mulang paniki, ito ay senyales ng swerte sa buhay. Maaaring magkaroon ng swerte at ito ay maaaring magmula sa iba't ibang paraan. Kahit kapag nakita mo ito, ikaw ay makakatiyak na na ikaw ay magkakaroon ng swerteng buhay pagdating sa future. Wealthy people. Kapag sa iyong panaginip ay nakakita ka ng mga tao na nakasuot ng tuxedo o nakasuot ng mga gold jewelries sa kanilang katawan habang sila ay kausap mo o sila ay nakasabay mo sa iyong panaginip, ito ay senyales na ikaw ay magkakaroon ng swerte rin sa buhay. Ang mga senyales na iyan ay nangangahulugan na magkakaroon ng maraming oportunidad para sa iyo at yan ang magiging dahilan ng iyong pagyaman sa hinaharap. Animals. Kapag nakita mo sa panaginip mo ang mga hayop na ito kagaya ng tigers, bears, o anumang mga wild animals at hindi ito nag-aaway sa harapan mo o hindi ka sinusugod ng mga ito at sila ay naglalakad-lakad o nagpapahinga nang makita mo sa iyong panaginip, ito ay senyales ng pagyaman. Mayroong taong darating na tutulong sa iyo kaya't maaabot mo ang pagyaman at hindi lang pagyaman. Maaaring mabilang ka sa mga milyonaryong tao dahil mayroong mga taong tutulong sa iyo para maabot ito. Ito ay mahalagang senyales kaya't huwag palalampasin kung sakaling makita mo ito sa iyong panaginip.
Dahil maaaring ang taong iyon ay titingnang mabuti kung karapat-dapat ka bang tulungan. Jewels. Kapag ikaw ay nanaginip na ikaw ay nakakita ng ginto o ikaw ay nakahukay ng ginto, ito ay nangangahulugan na ikaw ay magkakaroon ng wealth, power at status. Maaaring magmula ang yaman sa iyong mga ginagawa. Sa mga taong mahihilig magsugal, maaaring manalo ng malaking halaga at ito ang makakapagbigay sa iyo ng power at wealth. Ganon din ang status sa buhay. Kung ikaw naman ay negosyante, maaaring magkaroon ng malaking business offering o mga oportunidad sa negosyo na makakapagbibigay ng yaman sa iyo. Ganon din sa mga normal na tao. Maaaring magkaroon ng iba't ibang swerte at ito ang magiging dahilan ng iyong pagyaman. Ang ating mga panaginip ay maaaring pahiwatig sa ating mga nakaabang na magandang kapalaran. Maaaring yumaman ang mga taong mauunawaan ang pahiwatig sa kanila ng Maykapal. Ang pagkakaroon ng iba't ibang oportunidad sa buhay ay maaaring magdulot ng yaman para sa atin. Hindi lamang ang astrolohiya ang maaari nating tingnan kung ano ang magiging kapalaran natin sa ating hinaharap. Ngunit, maaari tayong bigyan ng pahiwatig ng Maykapal sa kung ano ang pupwedeng mangyari sa atin sa ating hinaharap. Ang mga panaginip na ito ay magiging basehan mo kung ano ang dapat mong gawin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.